Guys, good morning. So, meron tayong ipakita guys na soccer load. Ayan guys. Oh. Ito guys. Ito yung anchor lock oh. So, dito nakuha yung item guys oh. one meter lang oh. Napakaklaro guys oh. Tanim ako ng ano guys, kamuti. Ah, guys oh. Ah, butas yan guys, mga kamuting nilagay ko. Yan ang tunay, tunay na may ano pa oh, kamuti. So dito guys may chamber ng tubig oh. one meter lang guys, galing sa ang anchor lock, anchor marker mata.
Kupon.
<laughs>
Tabang kag tanom.
Naabot man dai si kuan diha.
Igsuon man ini ang asawa ni.
Aw, si kuan. Nao. May napagi-X oh. Pero basin og nature na lang na. Ara oh, nature oh. Ara na.
Pero dili man gud siya takdo.
Hmm. Di siya takdo. Crack na lang na dagkoy. Kana gid oh. Ah, tila nakasimpula kaya.
Pero wala na.
Dito talaga guys oh. Napakalinis guys oh. Yan guys oh. Ito yung sign guys oh. Letters.
Sus,
Ah, legit talaga guys oh.
Abot man ka diha tik.
Legit talaga guys. Klaro talaga yung silsil guys oh. Ito oh. Napakarami siguro ang nakuha nito. So ito pala guys ay isang norte, norte na insakto talaga, norte. Zero talaga, norte. Ang direksyon niya galing sa mata dyan. So norte siya. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.